Huwag ka sa may buhangin, love.
Bawal sa akin!
Diretso ka na. Tabi ikaw na, tabi. Tabi ka muna, tabi ka muna. Tabi ka muna kasi may dadaan.
Stop! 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 Hoy, stop!
Sige, go.
Ow!
<laughs> Tabi ka muna. Ayun. Sa kalsada ka, tapos ngayon, help me. Dito ikaw sa gilid, ate. Yan. Very good si ate, ah. Oh, wait lang, Lala. Wait lang.
Stop ka.
Okay, go. Go.
Stop ka.
Okay.
One.
Huwag ka naman masyadong lumapit kay ate kasi matamaan ka ni ate. Dito, yan.
One, two, three, go! Wait lang! Stop ka muna! Stop ka
Dito ka muna sa gilid kasi matamaan ka ni ate.
Babe! Game na!
Sige, sundan mo si ate.
Pwede na!
Sige, ate, diretso ka, ate. Susundan ka niya. Go. May bisikleta, love. Ah, wait lang, love. Wait lang. Stop ka muna, love. May bisikleta. Stop ka muna, ha? Okay, go. Go, go, go.
Go, go, go!
Go, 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 baby. Go, go, go. Wag yan. Wag yan. Ah. Iwasan mo na lang. <laughs> Ano ba naman yung dila na yan? Labas-labas.